Yo, yo, yo! What's up mga kabarok? Sa ngayon naman po ay nagbabalik po tayo dito sa ating uh, page. So ngayon naman po ay mayroon tayong panibagong video mga kabarok. Mag-unbox po tayo nitong uh, kulungan ng uh, mga pusa dito mga kabarok. So pasensya na po kayo mga kabarok kung ngayon lang po ako nakapag-live. So ito po ipapakita ko po sa inyo ang i-unbox natin. Ayan mga kabarok. I-unbox na po natin ito mga kabarok.
Robert? Robert? Alam ko magaan to, wala tong laman.
Alin?
Yung suha. Tandaan.
Ano naman yan? Ayan mga kabarok oh. Kulungan ng mga pusa.
Sabi. Pag mabigat, dapat may laman.
Ayan mga kabarok oh.
Sayang lang kinuha ni Black.
Ayun.
Ano pa sana to eh.
Ayun mga kabarok.
Sayang lang.
May kasama na pala itong ano. Padumihan nila mga kabarok oh. Yan oh. Ayun. May kasama na rin mga ah, may kasama rin palang gulong mga kabarok. May kasamang gulong. Ayan. May kasama palang dumihan nito oh.
Hindi yan dumihan, sa ilalim yan.
May kasamang dumihan.
Iakyat mo. Ilagay mo yung dumihan doon, oh.
Opo, saglit lang po.
Ito yung ano, ito.
<sighs> Four, four layer po ito mga kabarok. Four layer.
Ito man. Ito man. Ayaw. Ayaw ha. Mm-hmm. Ito na oh. Yung mga kabarok oh. Ayan na siya mga kabarok oh.
Ayan yan, Totoy, oh.
Ito na. Ayos ko na.
Ayan, oh, may hagdan yan.
Kaya nga ito na.
Ay, tingnan mo to.
Init lang.
Para makita mo kung paano maglagay.
Ito na. Gusto nga nilang pumasok oh. Gusto niya nang pumasok oh. Yeah. Magsasawa ka rin dito. Oo. Mamaya na. Labas ka muna, Minggyang. Labas ka muna. Ay.
Yung hagdan, alam mo maglagay?
Oo,
Tatlong hagdan?
oo.
Hmm? Dapat nilagay mo muna yung hagdan bago mo yun isara.
Hindi ah.
Hmm?
Parehas lang pala itong laki nito. Nakita ko dyan.
Saan?
Yung dyan, yung binili na ano, one five.
Sabi mo wala.
Ngayon lang dumating din sa kanila.
Hmm. Parehas ba?
Uh, parehas lang.
Or, hindi mo tinanong kung ilang layer?
Four layer din. Four layer. Ano?
Tinanong mo?
Hmm.
Hindi, ano lang yung ito, lang dyan. Parang lang yung kumakain sa lupa dyan. Diyan ilagay. Pero parang yan ilagay. Ayan o, ikaw eh. Ayan o, ayan o, ikaw ilagay. Ano yan, ang takna ng buhangin na buhangin ako. Ano yung buhangin? Hindi magkalap. O, tingnan mo, may video. Ayan o, oh. Nandiyan yung ano eh. No? Ah, ano? Hindi, hindi, ano na yung hagdanan? Ano ang hagdanan? Yung siguro na lang. Bakit ito hindi mo yung siguro yung banda, oh? Ano ang hagdanan? May hagdanan niya, takbo hagdanan eh. Hagdaan. Ano yan? Yung? Yung ano hagdan? Hmm, ang akala ko may daan ka din. Ha? Kasi masama na nakikita sa kanya. Di ba? Kasi tapos mo kanto, oh.
Palaruan ng mga alagang pusang gala.
Apat na gulong. May gulong to. Ayan. Ayan gulong. Ito ikakabit pa natin ito mga kabarok. Yung layer niya.
Titong, ito yung inano ng kaibigan ko, Oh, ito yung gagayahin ko.
Ah.
Ang ilagay ko dito, ano, Vincent.
Vincent?
Ayan, oh. Ito, oh. Ayan, oh. Sa kaibigan ko, yung ni Ate Budang. Dun sa Diliman.
Ah.
Ayan ang paninda niya. Ito daw gayahin ko dito. Ayan, oh.
Yan?
Ayan, oh. Ang pangalan ng anak niya. Ayan, oh. Sa anak niya. Hoy, ang apo niya, Ezekiel ang nilagay. Ayan, oh.
Ah.
Hoy, ayan, oh, sa tarpaulin. Tingnan mo.
Oo nga, ganyan.
Ganyan ang gagayahin natin. Mura lang ano niya, Bitong, oh. Yung patty burger, twenty lang. Tap, oh, patty burger twenty.
Pate?
Tapos yung cheese niya, twenty-five.
Cheese?
Yung mayroong cheese, twenty-five. Tapos egg burger, twenty. Cheese burger, twenty-five. Hamburger, twenty. Cheese burger, twenty-five. Burger egg, thirty.
Mm.
Cheese, thirty-five. Burger, ham, ter, burger na may ham, thirty. Cheese, thirty-five. Quick quick niya, five pesos. Siomay niya, lima nga ang siomay niya, utoy eh.
O yan na lang.
Ha?
Yan na lang gagayahin.
Ay, Bitong, oh, five ang siomay niya, ang isa.
May presyo pala yan?
Ha?
Na, may presyo na sila dyan?
Oo. Ginano, sasabi niya, ito gayahin mo, Team Mildred. Tapos palitan mo lang.
Ay, nag-send ka?
Oh, ayan, oh, palitan mo lang ako na, palitan mo lang ng pangalan ng anak ko, pangalan ng anak mo dyan ilagay.
Bakit, bakit magka-chat kayo?
Eh, friend ko to eh. Sa Facebook. Mm. Tapos sabi niya, lumpia Shanghai. Da, yung dynamite niya nga, yung sa sili, yung malalaki nilalagyan ng dynamite ng ano, di ba, giniling?
Oo.
twelve piece, twelve pesos nga ang isa eh.
Ay, twelve ang benta niya?
Oh, twelve ang isa. Na, kasi may laman yan, di ba?
Ano, la, ano lalagay niyang laman? Baboy.
Yung giniling, ilalagay mo, tapos piprituhin.
Mm.
Tapos tinatanggal ang buto niyan, di ba?
O yan ang pina... Ah, parang ano.
Yung katulad yan sa ano, sa circle na piniprito.
Mm. Ah, oo.
Tapos mayroon siyang lumpia, lumpia Shanghai utoy. Ang lumpia Shanghai niya, Robert, ano lang Robert, eight pesos ang isa.
Kompleto yan. Kompleto yata yan eh, yung,
Regular hotdog niya, Bito nga, twenty-five lang Bitong eh.
yung hotdog niya.
Oo, tapos ah, yung chicken hotdog niya, thirty.
Ay, may tinapay yun, hotdog.
Hindi, ano lang, hotdog lang.
Ay, hotdog lang yan?
Oo, twenty-five.
Ay, twenty lang sa atin eh.
Dito, hindi, baguhin mo yung mga presyo. Ibaba mo. Tapos dito, thank you for your order. Ayan. Yan ang babaguhin mo, itatarpulin mo, ilagay dyan sa labas para makita nila. Tapos mayroong ano, dynamite, nagawa ko ng dynamite. Ipiprito lang yan yung dynamite, ilagay lang yan sa ano eh. Tapos mayroong yung, yung inalubog sa harina, di ba?
Hmm.
Yun yun. Order yun eh. Uy, Bitong, tingnan mo. Ay, nako. Mga Mingming. Diyan na kayo, mga Mingming. Yan, tulog na kayo, Mingming. Sige, Mingming na. Sabi niya, Bitong, ang ganda ng higaan namin, ah. Ano mo yan? Na, um, mahal pa yan.
Di ba? Kaysa magkalat-kalat sila, Bitong, kapag may tao. Kapag may tao dyan, pati si Milio, ipasok din dyan, di ba? Pag oras ng kainan, lahat sila...
Hindi, may sipon yan eh.
Ha?
May sipon.
Hindi dito lang si Milio, pati si Wambol, ipasok dyan, pati si Yumi, tsaka si Bigo, kasi yung gulo nila eh. Pag lalo na may tao, Bitong, ang gulo kaya, oras ng kainan.
Oh, ganyan lang pala.
Tapos ibenta mo na lang yung nandun yung dalawa, Otoy.
Saan?
Ayun, dun sa parking.
Kaya nga eh. Paano bili natin doon? seven hundred.
Kaya ibenta mo na lang ng five hundred kung sinong nangangailangan. Sayang din yun eh. Dapat noon pala, yan na lang ang binili, Robert, no?
Kaya,
Yung nanganak si Yumi, di ba?
oo.
Tapos mayroon doong foam na tululugan, di ba?
Hmm.
Ayan, lagyan mo lang ng basahan dito yan eh. Ay, yung taas na yan.
Mga barok, na-assemble na po natin. Ganito po siya kalaki. Ano, malaki rin. Mga kabarok, ayan oh. Four layer. One, two, three. Four layer po ito mga kabarok. Ayan, ganito. Po mga kabarok, hanggang dito lang po ang video ko. Thank you po. Marami pong salamat. Bye bye po. God bless you all. So, yun lang po mga kabarok. Sana po ay nagustuhan niyo po ang video ko. Huwag niyo pong kalimutan i-follow ang page ko mga kabarok. At i-share niyo na rin po mga kabarok para marami po ang makapanood. Thank you po, marami pong salamat. So, yun po mga kabarok, kung nagustuhan niyo po yung video ko, uh, pindutin niyo lang po yung follow para updated po kayo palagi sa video ko. Thank you po, marami pong salamat. Bye.